Um, pinapunta kaming lahat ni Pangulo today uh, kasi talaga
So ayan, isang D D S na naman ang minasama sa ginawa ni P B B M na nagpapunta ng tao dun sa Davao para bisitahin o alamin ang sitwasyon dun sa Davao. At ito ang sinabi niya. Pinapahanapan talaga ng Pangulo ng butas ang Davao City para may maibato sila na anomalya, pero tauhan na rin niya ang nag-confirm na maayos ang paggamit ng pondo dito sa Davao City. Sino ngayon ang napahiya? Actually, ate, walang napahiya. Obligasyon ng presidente na bisitahin ang bawat lugar dito sa Pilipinas, kahit pa yung Davao. Alam ko na ayaw nyo na presidente si P B B M, pero alam nyo po ba na kasama sa mandato ng isang presidente na bisitahin nyo, alamin ang sitwasyon sa bawat lugar dito sa Pilipinas, kahit pa yung Davao. Kung ayaw nyo sa presidente, huwag nyo gawan ng malaking issue or gawing big deal yung mga ganto. Ang pagpapapunta po ng tao ni P B B M dyan ay hindi po para hanapan ng butas o siraan ang Davao. Yan po ay trabaho at parte ng trabaho ng presidente na bisitahin at alamin kung ano ang sitwasyon dyan para alam ng presidente kung ano ang pangangailangan at kung ano ang pagkukulang para masolusyonan ang problema nyo dyan. Huwag nyo sanang gawing masama. No, huwag nyo masamain. Alam kong ayaw nyo sa presidente, pero huwag nyo masamain yung trabaho at parte ng trabaho ng Pangulo. Obligasyon po ng presidente na bisitahin kayo dyan, alamin. No, para malaman kung ano yung kulang at pagkukulang na dapat solusyonan dyan. So ayun, keep safe and God bless. Mindset lang te, mindset. Alam namin ayaw nyo sa presidente at ayaw nyo kay P B B M, pero wag nyong gawing panira yan at wag nyong gawing butas yan para may maisira din kayo kay P B B M. Hindi po yan paghahanap ng butas. Ayan po ay pag-alam sa kung ano man ang kakulangan at nang masolusyonan yung problema nyo dyan. So ayun, keep safe and God bless. Bati-bati tayo, walang away-away. Masyadong mapanira.